Ng kautusan eh. Hmm, di ba? Sapagkat si Kristo, for Christ is the end of the law for righteousness. Hmm. Si Kristo ang kinauwian ng kautusan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. For, for righteousness, for everyone that believeth. Pag sumasampalataya ka, si Kristo ang kinakauwi ng kautusan. Kaya nga sabi niya Apostol Pablo eh, sapagkat ang buong kautusan ay nauuwi sa isang salita, sa mga bagay, iibigin mo ang iyong kapwa. At kung meron pang ibang utos, sabi niya, nauuwi sa isang salita, ibigin mo iyong kapwa. O sige, ano yung logic doon ni Apostol Pablo? Ibigin mo yung kapwa mo, huwag mong pagnanakawan? No! Bakit ba nagkatawang tao si Kristo? Nung magkatawang tao si Kristo, ang sinabi sa Biblia, na parinitong nasa laman. Tao siya. Para maging kapwa natin. Ano sinabi niya sa Juan fifteen? Wala kayong magagawa kung kayo hiwalay sa akin. Si Kristo muna ang iibigin mo bago mo ibig bilang kapwa mo. Kaya nga si Kristo nagkatawang tao. Ha? Ang logic ng Diyos doon, ang bagay ng Diyos doon, para ibigin mo muna si Kristo bilang kapwa mo. Sapagkat kung hindi mo iibigin si Kristo, hiwalay ka sa Kanya, wala kayong magagawa. Oh. Kita mo yung programa ng Diyos oh, kung bakit si Kristo nagkatawang tao para maging kapwa natin. Nakisalamuha sa atin, di ba? Nakisalamuha sa atin, sa tao si Kristo, hindi pala sa atin. Sa kanila, sa tao, noong unang panahon. Para maging kapwa. O tayo naman, sasampalataya tayo sa Kanya ngayon. Bagaman di natin siya nakita. Mapalad ang hindi nakakakita, datapwat sumasampalataya. Kaya nga ang sumampalataya, mabautismuhan, maliligtas. Oh. Juan fourteen six, ano sinabi niya? Ako ang daan at ang katotohanan. Kaya, yung kautusan, binigay kay Moises lahat yan. Pero yung katoto- biyaya at katotohanan, nagsidating na lahat kay Kristo. Saan na yung kautusan? Hmm. Saan na yung pastor? Dakilang saserdote, saan na yung tabernakulo? O ano pa?
Yan yung pista.
Ha?
Pista.
O saan na yung pista? Oo.
Yung tinapay.
Saan na yung tinapay? O, di ba? Kaya nga kinauwian ng kautusan.
Hmm. Marami. Kaya huwag natin isipin yung mga bagay ng tao, isipin natin yung bagay ng Diyos. Hindi porke si Kristo hindi pumatay. Eh, sumunod sa utos, bagay ng tao yun. Nako, ipaalis yun. Nako, nasa likod yun si Satanas. Kita mo si Pedro, sinabi niya, hindi mangyayari ito sa iyo, Panginoon. Eh, porke alam ni, kaya sinabi niya, ikaw ang anak ng Diyos. Porke alam ni Pedro na si Kristo ay anak ng Diyos, hindi na mangyayari sa kanya na siya mabubugbog, mahihirapan, maghihirap, at papatayin. Eh, kasi anak ng Diyos nga naman eh. Eh, bagay ng, ng tao yung iniisip niya. Kaya sinabi niya, lumagay ka sa likuran ko, Satanas, sapagkat hindi mo pinag-iisip ang mga bagay ng Diyos, kundi bagay ng tao. Kaya yung nagsasabing si Kristo sumunod sa sampung utos dahil hindi siya pumatay, bagay ng tao yun.
Siya yung tinukoy na Satanas.
Kaya eh, hindi naman natin sinasabing Satanas yun. Hindi lang niya naintindihan ang Biblia. No?
Magaling
fourteen six, ano sinabi nun? one fourteen six? Tingnan nga natin, o daan ano? one fourteen, versikulo six. No, I am the way, the truth, and the life. Hmm.
Ano? Sino hindi?
Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto me. Ha? No man cometh unto me, the Father, but by me. Walang makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan niya. Kaya, kung sa pamamagitan ni Kristo, para tayo tinuruang sumampalataya kay Kristo, walang masumpungang kautusan. Hmm. Siguro. Okay. Ngayon, ang sabi ni Kristo, ako ang daan at ang katotohanan. I am the way, the truth, and the life. Walang makaparoroon sa Ama. No man cometh to my Father but me. Sabi niya, sa pamamagitan niya. Kaya, anong turo? Anong utos? Kung paano tayo sasampalataya kay Kristo? Filipos tres nuwebe, pakibasa mo nga, Sister Lindsay.
At ako'y masumpungan sa kanya na walang katuwirang aking sarili, sa makatuwid bagay sa kautusan, kundi ang katuwiran sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, ang katuwiran ng buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya.
Ayun! Righteousness na buhat sa Diyos. Walang masumpungang katuwiran kay Apostol Pablo ang kautusan. Hindi na natin katuwiran yan. Hindi na natin righteousness yung kautusan na yan.
Kundi yung pananampalataya na lang natin kay Kristo, ayun ang righteousness natin ngayon. Righteousness kasi ng God yan. Hmm. Ezekiel thirty-nine, twenty-nine. Yung paglalagay ng kautusan. Bakit? Yeah? Yung paglalagay ng utos, ilalagay ko sa kanila, eh, sa kanilang pag-iisip at isusulat ko sa kanilang puso. Ang aking kautusan. Literal kayang kautusan yun, Ten Commandments. Kaya nga panibagong pakikipagtipan, eh, hindi bagong utos eh. Hindi nga nasunod, tapos ilalagay pa sa puso. Pusong bato yun. Yung sampung utos. Ezekiel thirty-nine, twenty-nine, ano sinabi dyan? Basa, Sister Lindin, para matapos na tayo. Ayan na, matapos na. Oh. Tatlong talata na lang doon, hindi na sampu.
Ni hindi ko na thirty-nine twenty-nine.
Oo.
Ni hindi ko na naman ikukubli pa ang aking mukha sa kanila, sapagkat binuhusan ko ng aking espiritu ang sambahayan ni Israel, sabi ng Panginoong Diyos.
Oo, kita? Hmm. Ano sinabi? Ezekiel twenty-nine
Treinta y nueve,
at thirty-nine, twenty-nine? Tama ba? Hmm. Hindi ko na, hindi ko na naman ikukubli pa ang aking mukha sa kanila, sapagkat binuhusan ko ng aking espiritu ang sambahayan ni Israel, sabi ng Panginoong Diyos. Hindi na ikukubli. Bakit? Binuhusan ng Espiritu ng Diyos ang sambahayan ni Israel. Ay ba yun? Ang gagawa ng panibagong pakikipagtipan, paano ibubuhos? Paano? Isinulat, ibubuhos yung Espiritu. Pagkabuhos, ano sinabi ni Apostol Pablo sa Roma five five? Pagkabuhos ng Espiritu, Roma five five. Ang pag-asa ay hindi humihiya. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us. Ayun. Nung pagkabuhos ng Espiritu ng Diyos na kanyang ibinuhos sa sambahayan ni Israel, saan napunta?
Ibinigay sa atin.
Natapon ba?
Binigay sa atin yung yung
Ano sinabi?
Nabuhos sa ating puso.
at ang pag-asa
Nabuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibigay sa atin. <laughs> Doon, na, nung pagkabuhos ng Espiritu, nabuhusan din tayo sa ating mga puso. Hmm.
Papaano ito nabuhos sa ating mga puso? Galatia four, five hanggang sais.